Hi guys, ayan, update nga at tungkol sa NCAP dahil nga na-lift na ng Korte Suprema yung TRO o Temporary Restraining Order, ito ay ipapatupad na sa Monday. So Monday ang petsa? May 25 ayon kay MMDA Chairman. Ayan. So ito ay ang NCAP ay sakop lang muna yung mga cameras o na hawak ng mga MMDA. So dito kasama yung mga local government unit o LGU. Ayon sa MMDA, pinatupad ito. So dati naman na ito, kaya lang na-issuehan lang ng temporary restraining order kung saan nahinto dahil nga sa mga issue dati na naiipon yung mga violations, hindi akma or hindi accurate na pagkakahuli. So yun yung mga reason dati. Okay, ngayon ay mas pinaayos na daw at mas okay na yung pagpapadala ng mga violation. Ngayon, kapag nahuli ka and then gusto mong mag-contest o hindi ka kumbinsido sa pagkakahuli sa'yo, pwede mo daw itong i-contest, hindi mo na kailangan pumunta sa MMDA office, okay? Ito lang, online lamang. I-submit mo lang ito or i-send mo lang sa kanilang, mag-send ka lang ng message sa kanilang Facebook page or sa kanilang website. Tapos sasagutin ka raw nila dito. At kasi sabi nila yung camera nila ay hindi ito kontrolado ng tao. Hindi sila nagre-review. Kumbaga, AI ang nag-capture ng image o video kung ikaw ay nakagawa ng violation. Kumbaga, nakaprogram na siya. Ngayon, eh, hindi naman daw perfect ang AI. Kaya, kayo ay pwedeng mag-contest sa kanilang Facebook account or sa kanilang website. Ayan. So, ilan sa mga kalsada na mayroong kamera ang MMDA ay pangunahing kalsada sa Metro Manila, ang EDSA, C5, Commonwealth, Roxas Boulevard, Quezon Ave, ayan, at marami pa. So, mga alternate routes ay meron din silang mga kamera. At dadagdagan pa daw nila ito ayon sa MMDA. So, ayun, ang naging issue lang naman dito dati ay sobrang naiipon. So, meron pa nga dati yung 100K ang kanyang violation nung mag-renew siya. Kasi malaman mo lang ito pag mag-renew ka na eh. Kapag hindi napadala sa iyong address. Kasi maapektuhan dito na number one, yung mga taxi kasi iba-iba driver niyan, di ba? Hindi naman regular yung mga driver diyan. Yung mga nakikipa business ay pasada or yung mga rent. Ayan, yung mga nagpaparent. Ayan. So, hindi naman kasi makikita dyan yung lisensya. Ang makikita dyan yung plaka ng sasakyan kung saan nakaregister. Una pa, yun to, yung mga nakapagbenta ng second hand na sasakyan, kung ito ay hindi pa nakatransfer sa name nila, so sa kanila mapapadala. So, malaking abala din yon. Kumbaga, driver's license din nila yung maano doon, ma-alarma just in case na damay ang driver's license. So, yun yung mga issue. Kaya siguro binilisan din yung pagpa-transfer of ownership na batas dahil ipapasok na itong si non-contact apprehension. Pero dahil na-lift na itong sa MMDA, so Baka susunod na rin na ma-lift ay yung TRO sa mga LGU cameras kung saan ay, ayun nga, o, na nakakadagdag din ng mga kamera sa Metro Manila. Ang purpose nga nito ay para mabawasan yung contact na yung tao-tao or si enforcer tsaka yung motorista ang mag-uusap kasi si camera na ang bahala magka-capture. So, ayan, ipapadala sa iyo yung violation mo na may picture or video.